Ako si Faith Del Mundo, T V five News Correspondent. At nandito tayo ngayon sa Mabini Bridge, dito sa may Nagtahan, dito sa Maynila. Kung mapapansin nyo, eh talagang ubod ng traffic at matindi nga yung daloy ng trapiko dito. At ang dahilan nga niyan ay dahil dito sa isang oil tanker tank na ito na talaga namang humampas dito at bumangga. Inararo nga niya ang apat pang sasakyan, dalawang S U V, isang sedan at isang motorsiklo. Yung sakay ng motorsiklo ay naisugod na sa ospital at nagtamo nga ng mga minor injuries. Tapos itong driver naman ng ten-wheeler truck na ito ay dinala, dinala na nga rin sa investigation area at iniimbestigahan na kung ano nangyari. Pero ayon dun sa pahinante, ang sinasabi nga nilang dahilan ay nawalan ng preno itong truck na ito. At kung mapapansin nyo nga, para raw hindi na makaabala pa at hindi pa maka, ma-, makasagasa pa ng mas marami, eh pinilit nilang dito na lamang, dito sa may area na ito, dito yung P S G compound, dito sa tulay na ito, kung makikita nyo, ito pati yung mga steel bars ay now sira at nawasak nga rin. Yan, kaya naman nakita dito, ayan, basag-basag, at yan yung mga nag, yan yung steel bars dun sa tulay, at tumagas na nga rin yung langis ng makina nitong sasakyan na ito. Yun nga lang, ito, nagdulot nga ng matinding daloy ng trapiko. Naalis na yung ibang mga sasakyan. Itong isang meron pang isang sedan, at yung isa, yung isang sedan ay nakaalis na, at yung isang dalawa pang S U V ay inaalis na rin nga ng M M D A. At kung makikita nyo nga rin, dito sa area na to, talagang nasira yung sa may bandang gulong na part, at itong windshield nga, at itong pinakaharap nitong ten-wheeler truck na ito. Pero ligtas naman yung pahinante at yung driver. So, inaiimbestigahan pa rin, patuloy investigasyon ng pulisya, at nandun na nga rin sa kustodiya ng pulisya yung driver ng truck. Kaya,
Uh, mga two thirty ng hapon, itong truck ng coconut oil, galing siya ng Nagtahan, pababa rito, then paakyat ng Mabini Bridge. Um, galing siya sa third lane. Pagbaba niya rito, nawalan ng preno po. Uh, una niyang nabangga yung motorcycle, then sumunod yung S U V. Ayun, uh, nadamay na yung ibang S U V. Bali, lima lahat silang involved na sasakyan dito.
kaya naman, payo natin sa ating mga kapatid na umiwas muna po kayo dito sa may Mabini Bridge, dito sa Nagtahan. Ito ay southbound dahil talagang matindi po ang traffic at kahit nga po kami ay na-traffic na rin. Kaya naglakad na lamang kami dahil mas mabilis pa po yung papunta dito sa area na ito kung ikaw ay maglalakad. So yan muna yung latest mula dito sa Manila. Faith Del Mundo, News five.